Kaya pala ito akong gi-order. Eh, excited na kay ko ato ba?
Asa? Eh, ano siguro. Ayo. Ayo.
Ay, mo siguro ni oh.
Ay, ma'am, parcel, ma'am.
Ay, oh! Daliya, daliya, daliya.
Sige, sige. Tranghiya, dam, no?
Ay, uy, ah, tranghiya.
Da, four fifty ra ni, dam.
Ay, sige ya. Rusok doon sa nako niya, ha? Pag si dili ni mo ang gi-deliver. Ay, kabala ka, kabiyara lagi nako ni.
Unya, di na mao, ma'am. Unya, imo nang giabrihan. Di na ba yan pwede mauli?
Ah, manigurado ra kuya. Kailangan po kayo mobayad ko ani, tapos dili di ay masigo.
Unsa man na eh. Unya, di masigo, ma'am. Ako'y makabayad, ana.
Dili lagi ya, ako lagi bahala ni niya. Ako ra ganing isukod gani para sure.
Asa mo ka pa ni eh. Di, di, daghan na ba ako gi-deliver.
Ay, kabala kaya, kay ako ra man ning isukod. Dali lang sagod. Oh, ano ya, oh. Sakto ra? Dili ko an, dili guot ana. Ado. Okay ra?
Okay ra, ma'am. Bagay kasi ma'am, ma'am.
Ay, napre isa ya. Ako sa ning sukdon, ha?
Dalawang beses na yan!
Kaniya. Purple. Okay ra? Hindot?
Kasi yan, ma'am, ay.
Ay, guot. Pero okay ra man.
Okay ra man siya, ma'am. Oh, fitting-fitting siya, pero nindot man naon kayo, na-emphasize mong body ba?
Adi ay ba? Thank you, ya.
Sige, ma'am. Tama na na, ma'am. Kanang ilisin na, ma'am. Kay murag gahi na, ma'am ba?
Huh? Ang gahi ya.
Ay, gahi ba akong tiil, ma'am ba? Gahi kay ganina ra ko tinindog diri.
Aw, oh, na ako unsay nang gahi. Ah, sige, sige, kay mag-ilis ako.
Ah, sige, sige. Wah, makita na sa pan.
Ay, salamat. Pila nga ni tanan niya? four fifty?
Ah, oh, four fifty pero okay na na, ma'am. Free na na ko na sa imuha kay daghan buog nakuha tip ba.
Ay, di ba? Tarong ya ba?
Ah, lagi, free na lagi na, ma'am. Nya, adi sa kuha kay daghan pa og deliveran.
Sige, ya, salamat ya ha. Wala, sa ani, uy.
Ma'am, kanusa ka mag-order og panty?
Ay, ninggara pod.